Ah, magandang araw guys, uh, nandito tayo sa may M I C P, Manila International ah, Container Terminal, nandito sa gilid ng dagat. So ito na naisipan ko lang videoan guys kasi nakita ko itong ah, si Kuya oh, sa kabila ng napakalakas na mga alon ah, dahil sa Bagyong Enteng. Ah, itong ah, nakita ko, naispatan ko itong si Kuya na buwis buhay siya na nangangalakal dito sa mga basura dito sa dagat, no. Ah, ang sinakyan lang ni Kuya ay styrofoam na yun ang ginawa niyang bangka. Tapos ah, meron na siyang ah, sako ah, na nilalagyan ng mga kalakal. Yan, no, ah, kahit nakikipagsapalaran talaga siya na nangangalakal sa gitna ng dagat, no. Yan, no. So nakasakay lang siya sa styrofoam na parang uh, ginawa niyang bangka. Tapos uh, meron siyang uh, plastic na doon niya nilalagay yung uh, kanyang mga nakukuhang kalakal, yung mga pla- plastic na na lumulutang-lutang sa dagat. Uh, yan ang uh, pinupulot niya, no? Pinupulot niya sa dagat. Uh, nangangalakal si Kuya sa kabila ng uh, napakalakas ng alon na to. Yan, oh, kung nakikita natin guys, oh, napakalakas po ng alon. Pero yung si Kuya ay talagang uh, nakikita ko na uh, nakuhanan ko kasi ng video habang nabibidyo ko sa dagat ay nakita ko si Kuya na palutang-lutang sa uh, dagat at nangangalakal. Yan siya, oh. So yun ang ibig ko sabihin na buwis buhay talaga siya. Hindi niya sa kabila ng panganib ay nagagawa niya para lang siya makapanguha ng kalakal para sa kanyang uh, pamilya, no. Yan si Kuya, nasa gitna talaga siya ng uh, mga uh, damuhan sa dagat. Uh, anong tawag dito? Yung mga butiti, no. Yan.